And shout out guys.
Mama!
Good noon sa inyo lahat.
Ma, dito ako, di na mainit.
Ayan ang init. Nandito pala kami sa Luneta Park guys.
Oo, may daanan.
Oo, may daanan. Mamaya tayo, mainit pa.
Hindi mahangin na.
Ang hangin. Gusto niyang pumasok doon guys. Mamaya, punta tayo dyan. Ayan, ang ganda pala dito guys.
<laughs>
Oh. Ayan, Luneta Park. Nandyan yung fountain guys. So, kaya lang hindi naandar.
May daanan.
Ayan, nasa likod ko. Ayan. Ang ganda guys dito.
Ay, na siya. Alam mo, ito. Gulo ko takot yung tunog na yun.
Taas pala.
Baka may sunog. Ano?
Sunog?
Ano? Oo! Call? Hindi ba yung nagaganon? Mapunta na ako doon.
Saan?
Doon.
May harang.
Ma.
Mamaya na na. Ah.
Maupaha. Uy, dapat dito na tayo dumaan, no? Ay, ko. <laughs> Pwede ka kami dun dumaan. Ay. Ay, nag... <laughs> Kuya, may crocodile. Kaso kamo ako dito.
Uy!
Mapot ako. Makadami.
Ganda. Ang laki ng
Bayaman. Alam mo yung flag, pagkagalaw ng flag.
Siguro pag binabayan.
Wala, ang laki. Siguro pag binabayan, malaki yan. Pwede nga yung naging sa eh. Kaya naman, kapag naalog daw yan, pwede daw gumano, no? Ganda kasi dito, kuya.
Ayan, lakad-lakad sa initan guys.
Daming mga maliliit.
Bebe! Picture tayo, dali. 1, 2, 3.
Ayan si Dr.
Nauna na sila?
Jose Rizal guys. Nasa likod namin guys.
Hindi talaga yung umuwi. Lalaro pa nga tayo dyan eh. Maya kasi.
Ayan.
Dami ako
Nag-enjoy kami dito guys kahit mainit. Ayan.
Wala.
Shout out sa inyong lahat dyan.
Kaya lang kumain.
Sige po. Ayan, na highway na yan dyan guys. Sa harap.
Dati, alis ka dyan.
Sa harap. Ayan, picture tayo ulit dyan, oh. Rizal. Ayan si Rizal guys. Ayan oh, si Rizal. Ha? Dito, bebe.
May nakalibing dyan. Wala.
Sophia! Chloe! Dito tayo.
May nakalibing dyan? Wala nga ni. May mukha ba?
Tingin.
Watawat yan oh.
Tingin.